Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon.
Kasi
itong gagawin nga natin ngayon ay tinatawag kong veggie fries.
Kasi
bukod nga sa mura lang yung puhunan na gamit ko ay healthy pa itong kainin.
Swak
na mapapakain talaga nito ang mga bata na di nila namamalayan na gulay pala ang mga ito.
Tapos
pwede pa natin itong mabenta ng 10 pesos per cup. Kaya naman ipapakita ko nga sa inyo kung paano ko nga ba ito ginawa.
Bali,
itong gulay pala natin ay nabili ko lamang ng 50 pesos at ganto na siya karami.
Tapos,
pinaghiwa-hiwa ko lang pala ito ng pagantong size, yung parang french fries talaga.
Meron
nga pala tayo ditong talong, sayote, sitaw at kalabasa.
Mas
maganda nga ito mga mi kung iba't ibang gulay nga ang gagawin natin.
Pero
syempre, depende na nga sa inyo kung anong gulay yung gagawin ninyo.
Basta
kung ano nga ang mura na gulay ngayon ay pwede na yon para marami tayong magawa ng veggie fries. Para syempre, affordable din sa mga batang gustong makabili at makatikim nito. Tapos, ang maganda dito mga mamshis ay pwede pa natin tong ulamin at ipambaon sa mga bata.
Para din sa ating breading mix ay gumamit lang ako dito ng isang pirasong itlog,
1 cup lamang ng harina, 1/4 ng cornstarch at itong mga pampalasa natin gaya ng paminta, asin,
at ito naman na 3 tablespoon ng ating garlic powder.
Then, lagyan lang natin ng tubig tapos mix-mix lang natin ito hanggang sa makuha natin yung tamang pagkalapot niya. Tansyahin nyo lang yung paglagay ng tubig hanggang sa makuha natin yung gantong lapot ng ating breading mix. Saka naman natin ilagay dito yung mga nahiwa nating mga gulay.
Para
naman bumalot talaga yung lasa at di talaga mamamalayan ng mga batang di kumakain ng gulay pag ganito ang ginawa natin.
At para crispy lalo ay kinoat ko lang ulit siya dito sa ating breadcrumbs. Pero syempre, optional lang ito mga mi. Depende pa din sa inyo kung okay na yung ginawa nating breading mix. After naman natin makoat ang lahat na gulay, ay saka naman natin tulutuin sa mainit na mantika.
Bali guys, bantayan lang natin ito na maigi kasi mabilis lang talaga ito maluto. Then kung sa tingin nyo nga ay nag-golden brown na ito gaya dito sa ating video, ay pwede na natin to ihain.
Tapos
kumuha lang ako dito ng ating 10 ounce na cup dahil dito natin ilalagay yung ating mga nailutong veggie fries.
Bali,
ang bentahan pala nito guys ay pwedeng 10 pesos per cup.
Kasi
mura lang naman yung puhunan na gamit natin at napakamura din yung gulay dito sa amin.
Tsaka
para rin affordable lang talaga sa mga bata na gustong makatikim at makabili ng healthy kahit papano, diba?
Kaya naman
kung gusto nga itong itry ay itry nyo na dahil pwedeng pwede talaga itong ipangdagdag sa paninda nyo.
Lalong-lalo
na papatok talaga ito sa mga bata pati na rin sa mga estudyante na hindi masyado kumakain ng gulay.
Tapos pwedeng pwede nyo pa ito lagyan ng sauce para pandagdag lasa na din.
Kaya visit nyo na lang ang aming page para pwede nyong i-grab ang mga pictures na in-upload ko nitong veggie fries.
Dahil
pwede nyo din itong ibenta sa online. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!